Ayan, nalaki yung pinto ko. Yung susi, naiwan. So, nakapanood kami sa TikTok kung paano buksan. Medyo malayo pag binalikan yung susi. So, testingin natin tong hack na to. Teka, konti pa.
Oh, God!
Sana gumana. Pag hindi gumana to, wala. Patay. Nabalik. Nabalik siya. Paano kaya dapat? Nabalik kasi. Nabalik. Mas matigas yun, boss. Pero nababa siya. Ayan.
Pwede na!
Makikita niyo, bumababa. Dito, ang problema ko, hindi dito. Sa una. Pinapanood ako dito. Pero sindikato na yun. Ayan, maranasan nyo na maging magnanakaw ng sarili nyo sasakyan. Tangina, tigas. Tigas pala to.
Call a friend.
Call a friend.
Kulang sa ano?
Sa?
Sa lapad.
Hindi.
At yun nga, hindi nagtagumpay yung napanood ko sa TikTok. Walang hiya. Ayan.